Gusto mo bang magkaroon ng magandang back para pag tumalikod ka sa mga chika bebe, mapapansin ka pa rin nila? Okay, so ngayon, let's go. Papakitaan kita ng magandang back workout. Siyempre, tanggalin mo muna yan para makita nyo ang movement ng ating likod. Okay? Etong first workout ko ay medium. Ah, medium angle. Tingnan nyo yung hawak ko. Hindi masyadong wide, hindi masyadong close. Medium lang. Sakto lang. Ayan. Tapos, tingnan nyo. Dahan-dahan kong binababa at hindi ako nagsiswing dito. Ang gumagana lang talaga ay yung back ko. Ayan o. Kita nyo? Yung mga arms ko ay parang panghawak ko lang yan. Tapos likod talaga ang gumagana. Siyempre, mag-flex ka after. Para yung blood flow, eh mapunta sa back mo. Alam mo, pinakamahirap talaga i-workout yung back kasi hindi mo yan nakikita. So, eto na ang next workout natin. Tawag ko dito ay close grip, uh, close grip na cable. Okay, ayan o. Kung makikita nyo, papunta sa pusod, parang nagro-rowing ako dito. Kita nyo yung lower back ko. Ayun o. Yung lower back ko, ayun o, nagkakakats talaga. Kasi ang target, target area na ito yung lower back natin eh. Siyempre, para pag ginawaan ka ng mga chika bebe dyan sa likod mo. Ang laki-laki, di ba? Ba't ang laki ng back ni Haring Bangis, oh? Nakaka, ano, nakakaakit. Ayan, no. Siyempre, yung third workout natin, ang tawag ko naman dito sa workout na to ay straight arm pull down. Okay? Ang target area naman nito, kung makikita nyo yung sa may palikpik natin, ayan, no, sa gilid ng back ko. Ayan, no, kung makikita nyo yung cuts, lumalabas, di ba? Ibig sabihin, nawo-work ko talaga siya. And make sure na hindi masyadong mabibigat yung mga binubuhat nyo para ma-proper form nyo. Kasi ang tendency pag puro mabibigat binubuhat mo, hindi mo na napa-proper form, hindi mo na napa-full range of motion. Okay, so ayun, ngiti ka muna kahit nahihirapan ka. Siyempre, importante talaga ang pag-flex. Alam niyo yan, kahit na hindi nyo nakikita yung muscle nyo sa likod, dapat flex nyo yan para yung mga blood flow mag-circulate sa likod nyo at ma-build ang mga muscle natin. Siyempre, eto na ang ating next workout, deadlift to, guys. Alam nyo, minsan lang ako mag-deadlift tapos hindi pa masyadong mabigat. Actually, fifty kilos lang yan. Ayan, no, kung makikita nyo dito, ini-squeeze ko lang mabuti talaga yung likod ko pag nagde-deadlift ako. Kasi ayoko nang mabigat kasi may tendency pag masyadong mabigat yung binubuhat mo, mai-injury ka. Delikado po ang deadlift. Kaya nga deadlift ang tawag nila dito kasi maraming namamatay sa ganito. Okay, kasi pag nasira yung lower back mo, dyan nanggagaling lahat ng energy natin ng puwersa. Tapos sinunod ko yan, superset ng anong tawag dito, rowing, dumbbell rowing, okay. Tapos fifteen repetitions lahat ng ginawa ko, tapos apat na ulit yan lahat. Yeah. So ayan o, pagod ako. Flex mo yarn, boy. Tapos syempre may nanggulo dito, isang napakalupit na Jonah Renz Jacob. Ayan, Jonah Renz Jacob, inggit na inggit sa katawan ko. Ayan o, ganito, ganito. Mm, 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 sinapak pa ako. Yun, shout out. Yeah, let's go, Haring Bangis.